Ito guys, bali merong pinakita sa akin na ang bigat niya parang bakal, no? Pero may tawag dito, tas hilaw na ginto ang tawag dito eh, no? Ang bigat niya, kasing bigat siya sa bakal. May nakakaalam nito, kung may nakakagusto, uh, i-ano nyo lang ako, ano, at ito sa kanya to, sa kanya, hindi akin to. Ngayon siya ang magpepresyo. Para siyang ginto eh, pero eh, hilaw ang pagkaginto niya. Tapos ang bigat, grabe, ang bigat niya, grabe, doble. Ayan o. Ang ganda niya, ang ganda. Ngayon, kung may nakakaalam sa inyo ng gantong bato, pero tingin ko parang bakal eh. Ang bigat eh, grabe.
Nakadikit sa bato yan eh, kaya mabigat.
Dumidikit. Dumidikit.
Nakadikit sa bato yan, yung parang kaya mabigat, kaya may halong bato yan.
Nakadikit sa bato. Mm-mm.
Tignan mo.
Na-testing ba to sa magnet?
Hindi ko alam. Pero
Para malaman natin kung may bakal ba siya o kasi parang bakal eh. Grabe ang bigat niya.
galing Japan yan.
Galing Japan. Ito yung hilaw na, na ginto. Oo, yung tinatawag natin eh.
Pama, pangontra rin sa mga
Oh, pangontra din siya sa mga ano, pampa, yung iba ginagawa nila pampaswerte, inilalagay sa altar, no?
maligno, parang kanya eh. Oo, oo.
Ilalagay sa altar.
Bukod sa altar, doon sa mga nagtitinda ng alahas.
Oo nga pala guys, nandito nga pala ako kay Apo Arnold, no? Ipakita ko na sa inyo kung nasaan ako. Nandito ako sa, oo.
Kasi pa-vlogging ka, kaya pinakuha ko sa iyo para
Nandito ako sa bahay ni Apo Arnold, no? Ayan. Ayan.
tama-tama pala ka ako nandiyan ka para
Ayan. Bali, magsasyam kami, ano? Pupunta kami sa, ano, Inang Santisima, doon kami magdadasal. O kami matutul o hindi matutulog, doon kami hanggang kinabukasan.
tutulog ako.
O doon matutulog.
Kuha na energy.
Oo, kukuha ng ano, yung basbas ng ano. O guys, kung may nakaka ano sa inyo, nakakilala ng gantong bato, parang bakal na ang bigat, grabe. Hilaw na ginto ito. Hindi naman siya sasabihin natin na purong ginto ha. Pero ang bigat talaga niya parang bakal. Pero bato to, bato.
Ayan guys, ang ganda talaga oh. Kung may nakakagusto sa inyo, i-ano nyo lang ako, chat nyo ako ano, para maipakausap ko sa inyo yung may may-ari nito.
Mm.
Okay guys, maraming salamat. Yan, para maano lang ano. At kung may mga kagusto, ayan, bahala kayo magtawaran kung magkano ang ano, ang deal.
Pyrite yan.
Pyrite, oo, yun. Ang tawag dito, pyrite. Nagamit din kasi pampaswerte, pangontra. Ewan ko kung pangontra. Hmm.
Sa kulam yan, tsaka
Sa kulam, oo, pangontra. Bigat niya guys, para talaga siyang bakal. Bigat, grabe. Wala namang bakal.
marami pa, oh. Kasi, wala naman sa kuweba ng tubig yan, oh.
Ayan. Ayan, oo. Sa ano naman to, ah, ba, ibang klase naman to.
Mm.
Para naman siyang ano, oh. Ewan ko kung tumatagos yung ano nito. Galing, may kintab siya, oh.
Mm, parang ginto rin.
Oh, lakas ng impact, ah. Mukhang malakas ang bertud nito, ah. Ayan.
Kung yun na yung mga nakapaligid sa mga santo, yun yun.
Mm-mm.
Naka, ibang, ba, ibang bansa rin yan.
Sa ibang bansa.
Inuwi sa akin. No?
Ang galing.
Alam mo, bato yan. No?
Mm, ganda, oh. Iba yung pagkakintab niya. Kung makikita nyo lang guys ng personal. Ang ganda ang pagkakakintab niya. Parang yung kapis. Alam niyo ba yung kapis guys?
Pero bato siya.
Oh, pero bato to, bato.
Makadikit din siya.
Oo. Tsaka may aura siya, oh. May mukha siya ng ano, tao. Ano pa, ito dito, parang kapis. Ang dating niya kapis. Yung kintab. Ano, kung sa personal niyo makikita, makikita niyo yung kintab.
Yan ay parang nandila din yan eh, pag ginanong mo.
Oo. Titingnan natin. Hindi makita sa aura eh.
Aura, yung kamay-kamay.
Ay, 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 ay. Oh, ito, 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 ito. Oo nga. Mukhang may aura siya, ano. Pa, oo.
Pamboy, pamboy sa abroad yun.
Parang may aura siya ng birhen. Ayan, oo.
Nandila pa yung negra, tsaka basta yung mga Manaoag, ganyan.
Oo. Hmm. Tsaka may ano siya, mata. May mata siya ito.
Iba kasi marunong tumingin dyan sa ganyan mga bato.
Oo. May mata siya ito.
Third eye.
May symbol sa iyo, no?
Mm, meron.
Pwede yung ganung babae. Pag kumuha dyan ng kamay.
Mm.
Basta.
Ito, okay na. Kita ko na, mahal na Birhen.
Mm.
Ito yung ulo. Ito parang may dala siyang bata rito.
Mm.
Ayan.
Tambok niya yung gano'n.
Yung tambok niya ito. Parang sapo niya yung bata rito. Ito yung ito yung ano ng ano, o yung parang Birhen na nagpapasuso ito.
Para pang nakapapadede yan, no?
Ito yung ito yung ano ba yung belo.
Oo, meron siya.
Ito yung belo. Ito yung parang ano niya, tapos ito yung ano niya. Karga niya nandito. Okay, maganda rin itong batong to. Pampaswerte. Gabay. Okay, maganda. Okay, guys.
Magkadikit-dikit.
Uh, mayroon ka pa dyan. Wala na.
Wala na. Makuha natin yung mutya.
Ano, baka meron ka pang natatago dyan.
Ito yung mutya ng talangka.
Oh, meron. Uy, lakas ang kilabot ko ah.
Hmm.
Lakas ang kilabot ko rito ah.
Mm, maganda yan.
Mutya ng ano, ah, ng talangka oh. Yung talangkang alimango, hindi.
Parang alimango.
Yung talangkang da, nasa ilog. Oo nga oh.
Mm. Pag kinilabutan ka dyan, talagang malakas yan kasi, kasi nagkukuhan ka eh.
Parang talangka oh. Ito. Oo, ang lakas ng kilabot ko rito. Ang para siya talangka nga oh. Maliit na talangka. Ayun oh. Ayun guys oh. Hindi siya sinadyang hul- ihulma. Talagang hulma na siya yung ganito. Guys, ngayon lang ako nakakita nito. Oh. Ayun oh. Tapos sapin-sapin pa siyang tawag. Ayun oh.
Oo, talagang kuhan. Oo, mga simbol ng crowd.
Mm, ayun oh. Ayun, sapin-sapin. Pampaswerte. Pero lumalabo oh. Lumalabo camera ko.
Ang lakas, ano.
Oo, lakas.
Kasi, basta nangikila.
Kinilabutan ako eh. Ito yung likod ng talangka guys. Ito.
Oo.
Ito yung pang-ipit niya. Ito, ito, ito. Ayun. Ito sa taas.
Militaw sa'yo, no? Kasi mga anting ka eh.
Hmm. Ayun oh, lumabas. Ayun oh, guys. Makikita niyo yung aura oh. Okay. Ayun pala mga mutya eh. Mutya ng talangka oh. Ganda oh.
Alimango pati.
Gusto mo makita ko yan. Tingnan mo. Ganda. Mutya ng talangka. Talangkang talangka talaga. <laughs> Eh, mutya pala ng talangka ano. Grabe.
Nagkataon na nagkukuhan ka, nagpa-plugging ka, maganda yan pala.
Oo, kailangan eh. Ganda oh. Ano, ano talaga siya, tunay eh, oh.
Um, yung, ano,
Ah, para siya yung, yung ilalim niya parang talaba.
oo, oo.
Ang, ito yung nakadikit na talaba. Yung dumidikit sa talaba, ano ba, yung ganyan shell. Tapos ito naman siya.
Nakakatuwa talaga yung balat ng talangka.
Oh, talangka. Ito, may pang-ipit siya ito.
Alimango baga, alam sipit. No?
May pangsipit siya ito. Sipit, ayan. Guys, kung makipapansin nyo, ayan, oh. May pansipit siya rito, ayan, oh. Alimango. Maliit lang. Ito yung paa nila, oh. Ito.
Ang galing. Mutya ng talangka. Ah, magkano naman to pag ano, tinanong?
Yan.
Oo.
Wala na, mga two five lang yan.
Ah, two five. Sige, madali lang pag ano to.
Hmm.
Sige, pag ano ha. Tsaka may magkakagusto nito sa vlog kong to, tinan mo, may kukuha nito. Kahit ako gusto kong kunin to kung may pera lang ako.
Kung
Oo, kukunin ko to. Ay, oo, alim, alimango, alimango talaga, oh, talangkang-talangka ang dating.
Lahat yan, lahat sa yan, talaga lahat sa
Tsaka kung makikita nyo guys ng personal.
Kaya malakas ang humi, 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 humatak ng kalabit ang kwan mo. Kasi nag-aanting ka.
Mm, kasi guys, talaga kung sa personal nyo, iba yung kulay niya eh. Kung makikita nyo sa, oo, yung dito kasi hindi nyo makikita ano ang talagang cool insact na kulay niya sa video.
Lumilitaw yung pagka, parang niluto.
Pero sa personal, pag nakita nyo guys, talangkang-talangka talaga. Ito, ayun oh, tinitingnan ko eh. Talangkang-talangka ang kulay niya. Mm.
reserva mo sila.
Iaano ko lang sa ano, natural.
Pa-reserva. Ano talaga.
Ewan ko lang sa araw, no? Tingnan natin sa araw.
Ang Facebook ko, Wakadu Banahaw.
Mm, nakita ko naman sinerge ko.
Mm-mm. Para at least nakita mo ito yung manghuhula si Madam na ang gamit yung.
Okay guys. Paano nga, pahula nga ako sa'yo.
Pwede.
Pero bilang kaibigan, wala akong ano ha.
Okay yun.
Bilang okay lang.
Alam mo, hindi mo ako nagkukatawa, kumukuha lang ako sa mga kabataan na ikaw eh.
O sige, sige. Bilang kaibigan ha, kaibigan lang ha.
Mm-mm.
O sige. At ako bahala dyan, iano natin yan. Pag may, may nagtanong na, iano ko sa'yo.
I-share mo agad.
Kukunin, hindi, kukunin ko sa'yo at pag sinabing babayaran, pupuntahan kita.
Oo. Bahala ka nang, ba, bahala ka nang mag, magduktong ka.
Ha? O sige, sige. Okay. Okay guys, ganun lang ang usapan para ano. Katatapos ko lang magdasal eh. Ah, uh, bali bukas, akit na kami ng Inang Santisima. Ah, uh, doon na kami matutulog sa gubat, sa bundok, sa Inang Santisima. Okay. Hey guys, maraming salamat. Okay. Uh, okay po guys, nandito po ako ngayon sa ano, uh, Mount Banahaw. Nandito kami sa uh, Inang Santisima, dito sa may simbahan ng Inang Santisima. Samba, sambahan. Oh. Bali yung kuweba na sambahan, no. Ayan guys. Bali dito kami mag syasyam. Ayan. Magda magdadasal po kami rito. Eh,
Hoy! Ka dito, mag-relax ka muna.
alam.
Yung kandila, pwede namang anuhin yun.
Hindi, may may sarili ang dasal yung nandito sa phone, nasa cellphone ko.
Cellphone. O di sige, yan muna.
Eh, akin na muna yung gamit ko.
Mm-mm.
Ah, magdadasal. Ah, kailangan po nakapaa.
Ayan. Naghanda na ako ng tatlong kandila. Yan. Ah, sindi tayo ng ilaw. Ilaw. Yan guys. Ah, nag-insenso. Ito yung kandila. Pang siyam kasi yung kandila na siyam-siyam na. Yan. Pakita lang natin yung loob, no? Yan. Yan, may ilaw na. Yan guys. Bali, patong ko lang yung dasalan. Ah, dito. At magtitirik muna ang kandila. Yung luhuran ko to. Yan guys. At yung aking dadasalan, ang aking mga gamit. Yan guys. Yan. May mga laman to sa loob, no? Yan. Hindi ko nasasabihin ko anong mga laman niya. Yan guys, mali. Ito yung pinagawa ko kay tatay. Ngayon, kukonsagrahan ko. Yan guys. Yan. Kukonsagrahan. Siyempre, ito yung mga Latin na sari-saring mga kabal, no? Kabal, isbala. Puro orasyon yun, ang laman. Ayan. Siyempre, ang aking mga medalya, no? Ayan. Okay, mga medalyon ko. Ayan guys. Mga medalyon. Okay. Ayan.
Yan. Tapos magtitirik ako ng kandila. Hindi pwedeng magsindi dito sa sa anong kailangan lighter. Okay guys, medyo papatayin ko muna video, ano. At magdadasal po ako, hindi po pwedeng iparinig. Okay. Uh, maraming salamat po. Okay guys, maraming salamat. At natapos ako sa pagdadasal ko, pagka-cleansing. Para yung aking mga sakit ay mawala. At ako'y gagaling na. Okay. Uh, tingin ng patawad. Ako po ay maraming kasalanan. Okay guys. Ipakita ko na. Yan. Ito ay ang kuweba ng, nababasa niyo ba guys? Yan. Yan guys. Okay. Uh, wala sila, kumuha sila ng tubig sa Inang Santissima sa baba. At maya maya dito na yung mga kasama ko. Okay, hinintay ko pa sila Apo Arnold, no? At sila parating na. Okay guys. Uh, hanggang sa muli. Okay, maraming maraming salamat po uh, sa aking pag-antabi, sa aking video na inilalabas ay may mga kahit paano may mga nakapanood. Okay po. Uh, maraming maraming salamat po. Okay. Huwag kalimutan subscribe ang aking YouTube channel. Pindutin ang notification bell para lagi kayo naka-update. At uh, God bless po sa atin lahat. Okay, shoutout po sa lahat. Ano po? Hindi ko na po isa-isahin. Maraming maraming salamat.